Doy Rogan, anong feelings mo ngayon na natapos na na isang kontrata mo?
Napakasaya. Walang bahid.
Walang bahid.
Sobrang saya.
Ganon, ganon, ganon talaga.
Ganun talaga.
So anong masasabi mo sa mga gustong mag-abroad? May mga, para ma-inspire naman sila kung paano.
Sa gusto mag-abroad. Sa mga gustong mag-abroad, ito lang yung tatandaan nyo. Dapat buo yung loob nyo. Kasi nga, sa abroad, lagi kang na-homesick. Kung ikaw, lagi kang ganon, takot ka mawalay sa pamilya mo o sa asawa mo, sa anak mo, or sa nanay, tatay mo, dapat buo yung loob mo.
Yan, ganon talaga. So, subukan mo lang, ano. Yan, ga. So, nakapag, nakapag-inspired si uh, Doy Rogan, no?
Kasi nga,
So, nagbigay ng inspiration para sa atin.
syempre, okay lang kung kagaya namin mga seafarer kasi nga minsan anim na buwan, limang buwan.
Uh,
Eh paano pag yung kagaya ng Saudi, mga Middle East, yung land base, tag two years bago ka umuwi. So mahirap para sa iyo yun.
yan. So, guys, maraming salamat sa nagbigay sa atin ng mga inspirational talk from uh, Rogan.
Maraming salamat po.
Uh, uh, so, kasama nating mga kabayan dyan, no? Sis. Uh, ciao. Thank you sa mga nagbigay ng mga ano, mga magandang message para sa ating mga bagong applicant. Uh, yan, sa mga bagong aplikante dyan. Huwag lang kayong uh, mawala ng pag-asa. Uh, ikaw kaibigan, ano masasabi mo sa ngayong pauwi ka na? Ano? <laughs> Kaibigan, pauwi ka na. Usap tayo.
Papahinga lang.
<laughs> Oh, papa, eh, mga kaibigan.
Papahinga lang.